So, hello guys! So, kumusta po kayong lahat? Welcome back po sa ating channel, MaryLorenzo. So, ito na guys, tapos na po yung ating surgery, no? So, ito po ay carpal tunnel syndrome, severe po siya, kaya kailangan pong i-release. So, marami po, nung na-diagnose po ako nito guys, uh, last last month, marami po akong sinearch sa YouTube, so kung sino yung mga nagpapasurgery ng mga ganito. Puro ang nakikita ko po ay mga American, uh, basta American po yung halos lahat na, na, na-search ko dito sa YouTube na nagpa-surgery ng carpal tunnel. So wala po akong nakitang Pilipino. <laughs> So labis po akong nag-aalala nung sinabi ng amo ko na ipapa-surgery niya yung aking kamay. So hopefully naman, tapos na po yung ating surgery. First day ko po ngayon, no. So, naigagalaw ko na siya, pero mayroong pumipintik-pintik dito sa may naoperahan, dito may banda. So, sa totoo lang, no, ngayong araw na to, gumawa na ako ng trabaho. Pero ito, hindi ko siya ginagalaw kaliwa. So, alalay lang talaga ako dito kasi sariwa pa yung sugat, kahapon lang po ito na operahan, no. So, hindi ko siya naramdaman habang siya ay ginagawa kasi uh, pinatay po nila yung ugat ng aking kamay kahapon. So, dito nila itinurok yung anesthesia sa may puno ng balikat. So, yun po yung masakit. Yun po talaga yung masakit. So, okay naman po siya. So, paalala lang po sa mga kapwa ko O F W, no, hindi po maganda yung sobrang sipag. Lalo sa kamay. Lalo po sa pamamalantsa. Dito ko po nakuha sa pamamalantsa. Yun bang pagod na yung kamay ko pero sige pa rin ako. Kasi nga gusto kong matapos yung trabaho ko. So, hindi rin pala po maganda. Hindi rin po ito la, sa plantsa lang nakukuha. Maraming bagay na pagka yung kamay mo sobrang gamit, dun po pala nakakaroon ng uh, ipit sa ugat. Uh, bali yung carpal tunnel syndrome po, hindi po tayo doktor na, disclaimer lang po, tayo po ay patient po, pasyente po ng carpal tunnel syndrome. Uh, pagkaipit po ng ugat dito sa gitna, kaya hindi po siya nakakadalo yung dugo. So, ang nangyari, uh, paliwanag ko lang po, no, uh, nung una ko siyang maramdaman, sobrang kirot sa gabi, as in. Hindi ko siya kayang itolerate yung kirot, lahat hanggang dito, dito. So, ang dami kong nainom na pain reliever. Ako sa parmasya para dito. So, hindi po na siya umi-effect, no. So, ang ginawa ko, uh, sinabi ko sa amo ko na hindi ko na kaya yung kirot niya. Pa-check, uh, kailangan niya akong ipa-check up. So, yun. Ang naging resulta ay carpal tunnel syndrome. So, dahil sobrang namanhid itong mga kamay ko, wala na siyang pakiramdam.
Uh, sinabihan ako ng neurology na kailangan kong magpa-electromagnetic test para malaman kung gaano kalaki yung damage sa ating nerve. So yun nga, ang findings niya ay severe na siya. So kailangan na po siyang i-release. So isang buwan ko lang din ko din po siyang pinag-isipan, no, kung i-release, papayag ba ako na magpa-surgery kasi takot na takot po talaga ako magpa-surgery sana. Kaso iniisip ko din kasi ang sabi ng doktor, pag tumagal siya, uh, pwedeng masira din yung mga muscle at pwedeng mawalan ng tuluyan yung pakiramdam ng aking kamay. Kasi pinahinga na ako ng isang buwan, so nawala na yung kirot, hindi na siya makirot kasi hindi na siya napapagod. Pero yung mga daliri ko, hindi bumalik sa normal. Uh, nagtatrabaho ako kahit manhid yung mga ito. So, natakot din ako. Pumayag ako na magpa-surgery kasi gasto naman ni amo. So, thank you so much po sa ating amo na may mabuting puso, guys. Na sinagot niya yung ating pagpapasurgery kasi alam ko mahal po ito. Mahal ang pa-surgery nito kahit po sa Pinas. So, ito, okay naman siya. Normal ko na siyang naigagalaw. Pero, sa pang four days ko pa po siya pwedeng buksan. Yun po ang sabi ng doktor. Kasi kahapon lang to, so sariwa pa yung kanyang sugat. Hindi ko pa siya pwedeng buksan. So, ayan lang po guys. Pa ipapakita ko lang sa inyo yung mga ganap ko kahapon sa hospital. So, ayan. Sana, hopefully, pagtapos po nito, uh, pag nakarecover na po tayo, ay balik normal na po yung ating kamay. So, yun lang po guys. Update lang po ako. So, wala pa po muna tayong magagawang videos ngayon. Marami pong gusto, uh, hindi pa po tayo talaga makapag-edit ng video dahil po sa ating kamay. So, update, update na lang po ako sa inyo. So, thank you so much po sa mga sumuporta sa aking channel. Bye! God bless! Pasilip ko lang mga ganap ko kahapon. Eto guys, bago po tayo operahan dyan, so tumakas po akong kumuha ng selfie, no, habang wala po yung nurse. So, ayan, tapos na po tayo dito mag-lunch, no. Siguro mga after two hours na to, pag, o three hours pagtapos po ng surgery, hindi ko pa talaga kayang igalaw yung kamay ko dyan. So, pinilit kong bumangon para makuha ko yung bag ko sa may mesa. Andun kasi yung aking cellphone. So, ayan. Ah, uh, yung kamay ko dyan talaga guys, para siyang kahoy lang nakadikit sa aking braso. Walang pakiramdam. At yung aking daliri, kung makikita nyo, mapapansin nyo. As in, hindi ko pa talaga kaya siyang igalaw. So, ayan, kumuha ako ng video para, syempre, gusto kong magkaroon ng uh, remember.
Naigagalaw ko na siya guys, pero sobrang manhid pa din nung kamay ko. Hanggang dyan, hanggang dito, sa may balikat. Dahil sa anesthesia na nilagay nila. So, ayan. Pero naigagalaw ko na siya unti-unti. So, ayan. Thank you Lord. Tapos na yung surgery natin. Sana okay na to pag nakaka-recover na tayo. Solo ko lang tong kwarto guys. Parang private tong kinuha ni amo na room ko. Pero mamayang uh, mga alas sais, uh, pwede na akong umuwi. Doon na ako magpalipas. Uh. Sabi sa akin ng doktor kung gusto ko daw dito matulog hanggang gabi at bukas na ako umuwi. Sabi ko uwi na lang ako mamayang gabi. At least doon. Uh, kasi itong damit ko, oh, naalibad pa rin ako sa damit ko. Luwag-luwag. Mal- At least doon, makakapagsuot ako ng maayos. Saka may C R din naman. Kaya naman gumalaw tong kaliwang kamay ko. So, sabi ko, uwi na lang ako. Sabi ko sa doktor kanina, o sige, pumayag naman sila na uwi ako mamaya. Alas sais daw. Ayan o. Oh. So, ang luwang nitong kwarto guys. Ayan, may C R din dyan. So, ang luwang ng kwarto dito sa hospital, Doctor Sulaiman Hospital. Ayan, may t- sarili pa akong T V. So, ayan. Ayan, may waiting area pa guys. Ayan o. Oh. Ayan. Ayan. So, ayan. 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 Kahit pa paano, naigagalaw ko na siya kanina kasi hindi ko siya maigalaw. Hmm. So, ayan, sinabihan ako tayo ng nurse na kailangan kong igalaw-galaw yung mga daliri ko guys para uh, manumbalik yung kanyang lakas. So, ayan. Thank you dito kay Doctor Sulaiman Al-Habib. Napakaganda po ng serbisyo nila guys. As in, asikasong asikaso ka. So, ito guys ay so, bali one month na mula nung pinadoktor ako ni Amo. So, ngayon lang na-schedule yung aking surgery. Ito guys ay carpal tunnel syndrome severe. Severe na siya guys. Kailangan, kailangan i-release yung ugat sa kamay ko para bumalik siya sa normal kasi namanhid na siya. So, ayan. Tapos na po yung ating surgery. So, thanks God. Tapos na po yung ating surgery. So, Guys, sa mga kapwa ko O F W, no, hindi rin po maganda pala yung sobrang masipag, no. So, ingatan po natin ang ating mga kamay kung may makapanood man dito kapwa ko O F W. Nakuha ko po ito dahil sa sobrang sipag. Alam nyo yun guys. Uh, kasi uh, umuwi po yung kasama ko, so ako lang naiwan. Ginawa ko po lahat yung trabaho. Mula linis, pagluluto. Uh, sorry na putol kasi pumasok yung nurse kumuha ng blood pressure. So, yun nga guys, tutuloy ko lang, no. Uh, hindi ito uh, hindi ito bali isang taon ko nang nararamdaman. Uh, doon sa nanay ng amo ko dati, noong lockdown, dahil uh, nataon na naman noon na mag-isa ako, no. Yung kasama ko na matanda na doon na twenty years, lagi siyang nahihilo, may sakit. So, nagka, mataas ang diabetic, kaya um, umuwi. So, yung isa naman na cooking, uh, nataon din na umuwi kasi nagpakasal. So, naiwan ako lockdown, wala akong kasama. So, naiwan ako sa bahay ng amo namin na mag-isa sa loob ng pitong buwan. So, yun. Doon ko nag-umpisang maramdaman to noon. Kasi gawain ko lahat eh. May alaga pa akong bata. Linis ako, laba. Tapos sa gabi, namamalansya ako sa gabi bago matulog. So, pagtapos ng isang buwan na ganun ang gawain ko, doon ko nag-umpisang sobrang sakit ng kamay ko. Na yung sakit na yon, talagang hindi ko matiis. Iniinuman ko ng Panadol, umi- mangiyak-ngiyak ako sa gabi sa sobrang kirot. Hindi sa gabi ha, paggising ko ng mga madaling araw, ganyan. Tapos, pag nagising na ako ng umaga, tapos ko nang maligo, nawawala yung sakit. So, naghiling na ako noon ng amo ko noon ng pamahid na cream-cream yan. Tapos, Panadol lang ang iniinom ko noon. So, noong after seven months, may nakuha na silang mga kasama ko. Napahinga na yung kamay ko kasi balik na lang ako sa bata. Hindi ko na siya naramdaman ng matagal. So, ayan, isang taon siyang napahinga, hindi na rin siya nangingirot. Dahil nag-asawa yung anak ng amo ko, nilipat niya ako doon sa kanya. So, natoka ako ngayon sa linis, laba at plantsa. So, ayan na naman. Araw-araw ako namamalansya. So, nung pagbalik ko, nagbakasyon ako, pagbalik ko sa kanila, uh, sa gabi, namamanhid na siya. Pero hindi siya ganun kasobra. Akala, akala ko normal lang kasi nga napapagod tayo, di ba? Hindi ko alam na nadadamage na pala yung ugat doon sa may kamay ko, ano. So, ito ay carpal tunnel syndrome. Yung, yung median nerve ng ating kamay ay naipit o hindi nahigpitan. Nahigpitan ng litid sa ating kamay, no? Kaya hindi makadaloy yung dugo. So, namamanhid yung ating kamay.